Memory.
Unrestricted Gravel Race eighty kilometer challenge. Get yourselves ready. Enjoy every moment, and everybody's in the zone. Have fun, have a safe ride.
Sir. Grabing gravel to. Putek. All set. Kalagay na. Biyahe na. Si D. Bye-bye, Rosie.
Aalis na.
Ano yung aso ni Chok, ni Boss Chok?
<laughs> Bye, Rosie. Si Roo nga, no? Aso nila ni Boss Cho. So, game na. Okay, so ready na kami heading to the sa mismong palayan, sa mismong race. At ayun, kasama na namin si D dito that time. Siksikan na lang kami dito. Ayun, Rosie, mismong hotel. Uh, time check. It's three oh five. three oh five na dito. Ready na tayo. Let's go. Ready na lahat. So, ulitin ko lahat. Si A K is two twenty. Si Nards two twenty din. Si D eighty. So, eighty rin ako. eighty rin si Pam.
eighty, four forty ako, boy.
four forty ka? So, dalawa-dalawa.
Dalawang ikot yun.
Dalawang ikot. four forty. Let's go. Ayan na. Ayan na tayo. Dito kayo nagpicture, di ba? Ayun o. Provincial capital of Nueva Ecija. So, dito, ang starting. Si Pam.
Lodi pala ito. Good morning.
Magandang umaga. Yung pala eh. Ito na pala sila eh.
Good morning.
Good morning mga brother.
Good morning. Good morning, good morning, good morning.
Yan, si Abay.
Good morning, good morning.
Si Dada.
Hindi na sana magbubukas.
So, kumusta?
Ay, good morning. Are you doing the eighty?
<laughs> Nakita ko na rin.
eighty?
eighty lang, eighty.
eighty lang.
Yo. eighty kami.
Oh, ako din eighty.
eighty ka rin?
eighty ako. eighty ako.
Akala ko nag two twenty ka.
Hindi, eighty.
eighty lang din.
Yan lang kaya natin.
<laughs> Yeah.
We cannot afford to go long today kasi may mga compromise.
Ah, tama, tama. Nice, nice. Ayun, oh. Yes.
Yeah, boy!
Saan pala yung pwesto ni ano? Sa, ayun, dyan. Dyan tayo pupunta. Oh, yeah. <laughs> What's up, man?
Hoy, Nardong Putek.
Nardong Putek.
Nardong Putek.
Ay, si ano pala to?
Nardo.
Padyak ni Juan.
Na, na ano na ngayon, medyo ano pa, Dardo Putek. Parang sabi ni Ian, no, si ano.
Pare, sorry ah. Yung backlight kasi.
Yung backlight, backlight.
Uh,
Nardo lang yan.
Backlight kasi eh. Kaya ano eh, kahit nga sa ito eh, kala ko si Padyak ni Juan eh.
Dardo Putek.
Eto, eto pinakamalupit.
Malusog na.
Pagbati niya sa akin dun sabi, ano to si Peter Gunn?
Peter Gunn.
Oh, di ba? Hindi ko kayo makakilala eh.
Peter Gunn.
Nagsandi lang ako ng ilaw eh.
We're having a blast.
Yeah!
We've been
Yan, salamat. Maraming salamat.
Ay, cycling chef oh.
And maraming maraming salamat sa ating mga sponsors for making this possible to Exile.
Saturday morning na medyo basa ang dadaan ng trail. So eto, nag-start ng mag-i-start na pala ang two twenty at susunod ng eighty kilometer kami nila Pam, Sir T J, Daddy. So yung nasa two twenty naman is si Popoy, si Mangyan T V, si Nardong Putik, si Abay at si Dada. At si A K rin pala. Yan ang kasali. So ayan, nag-start sila. Yes.
Hey everyone, Nueva Ecija.
Welcome all of our friends who are here with us again. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa ating unrestricted gravel race dito sa napakagandang syudad ng Nueva Ecija.
Unang kumarera ang two hundred twenty kilometer race. At ito ang mga participant na nakilahok sa karera. Medyo kabado pa na din ako nito dahil ito din kasi ang kauna-unahang kong gravel race na sinalihan.
Of course, we'd like to thank our friends from B M G Motors, Isuzu, Exile, Wake King.
Mostly ang karera ang sinasalihan ko ay X-race at ito ang challenge para sa akin.
Maraming salamat, Wake King.
Good luck mamaya! So mag-start na kami, susunod na.
I'd like to thank also Badass. The smile on your face, beyond gadgetry, the spirit behind it, your will to continue to complete, to be a marshal on your own as well.
Yeah, starting, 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 starting.
So if you see a friend, a fellow gravelier,
Okay guys, so mag-start na kami dito sa eighty kilometer. Pinakawalan na yung two twenty. And yeah. Dito muna kami sa sakyan ni Sir T J. Pero prepare na kami. Nakapila na iba dong two twenty. So good luck. At uh, safe sana ang aming ride papunta at hanggang matapos.
seventy-four-year-old rider who will do the challenge with you guys this morning. Ducati Course is also here with us this morning. Beautiful.
Memory.
Let's not fight with motorists.
ten minutes pa yung max.
No, stay on the side.
Or five minutes.
Five, four, three, two, one. Let's go! This is the unrestricted gravel race eighty kilometer challenge. Get yourselves ready. Enjoy Every moment and everybody's in the zone. Have fun, have a safe ride. five hundred participants in the zone today. Thank you so much for coming on down, you guys.
Yo! Sige. Go, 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 go. Mauna ka na. Mauna ka, Pam. Ala, natanggalan agad.
Ang ginawa namin dito ay chill lang para hindi agad maubos. Pero sa part ng palayan ay ayun, doon na din kami nakipag-unahan dahil habang tumatagal kasi ay parang nahuli kami. Hindi ko na-track read ang trail na ito dahil nagbe-base lang ako sa map na binigay na unrestricted. At kay Pam, kasi siya yung nakapag-track read dito ay gamay niya yung lugar pero syempre ibang condition naman ng weather ngayon.
Sira.
So medyo basa. Hindi katulad nung nakapag-track read sila is medyo dry siya.
Wala Sira monster. Ah.
Black Mamba team.
Yeah!
Chilling!
Yeah! Chill lang.
Ito na yung part na nag-breakaway na si Pam.
Sir.
Hindi na ako nakapag-record nito dahil naubos na yung battery ng camera ko sa GoTo. At dito na palang nag-set ng secondary camera ko para makapag-shoot ulit. Actually, mahirap talaga mag-shoot habang kumakarera pero para lang meron tayong souvenir at time para sa karerang ito. By the way, nasa unahan nga pala si D J Chacha. Nakasabay ko siya sa palayan.
Morning, D J Chacha. Ingat, ingat. Pam, nasa ka na? Ah, saan siya? Grabing gravel to. Pokotek. Oh. Oh. Ito yung mga dinadaanan. So, meron mga butas-butas dito. Huwag mo ilulusot yung bike. So, hanap ka ng medyo mababaw. Ganito ang gravel. Ligo, ligo. Ayan. Katulad yan. Wala na. Choice na tayo. Good morning, sir. Good morning, sir. Yeah!
Dahil di ako familiar sa daan ay may part na lumalampas ako sa route. Kaya kailangan kong tumingin sa map kung saan ang route na dadaanan mo. Malaking tulong din kung may cyclocomputer ka tulad nitong D S C three hundred na I G P S Sport na nakuha ko sa Spin Cycle kasi may guide ka kung saan ka dadaan mismo.
Whoop, whoop. Yeah, yeah. Pinauna ko na sila. Pahinga muna tayo konti. Ayos. Yun. Alright. So, nasa forty kilometer na tayo. Stop lang ako dahil kailangan natin magtipid ng battery. So, nasa palayan pa rin tayo. Medyo ma madulas talaga yung putik dito. At the same time, yung wind side. Malang, malang may pagkalakas. Buti na nakikisama pa yung araw. Naging kalabaw tayo. Wala. Hindi ko talaga kaya. <laughs> Grabe. Bumaon ako sa lupa. Ah. Grabe yung putik yan. Putik, umaano. Bumabaon na. Grabe.
Actually, hindi madali yung race na to dahil nasamahan pa talaga ng ulan. Kaya ang hirap siyang daanan, kahit sabihin mo fire road siya eh.
Yeah, yeah. Grabe.
Eh, since na umulan, ang hirap dumaan ng gulong na ganyan pang gravel dahil maliit na yung gulong niya.
Lumat, lumalagatok na yung chain ko ah. Parang yung chain eh, tuyong-tuyo.
And pag bumabaon is baon talaga, ang hirap talaga. Tapos may chances din na ikaw malaglag sa side, isa parang sapa na yan.
Hindi rin biro ang gravel ah. Sabihin mo sa ano, kahit fire road to.
So malalim din siya.
Hindi challenge talaga.
Kaya ako medyo nag-iingat din. Nangyayari, sinasagasaan ko na lang mismo yung mga baha.
Dahil race to.
Kaysa naman gumilid ka kasi yung medyo patuyo na kalsada or yung daan, dadaanan mo na putik, mas madulas yun.
At the same time, tayo pa.
May chance kang tumilapon.
Isa pa. Tayo nag-track din. Ah, grabe yun ah. Oh, oh. Oh, dulas, dulas. Dulas, dulas. Tayo. Ate. Yun. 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 Ah.
At ayun, so hindi kalayuan ay nagkaroon na ng uh, water station dito.
Kalsada na tayo.
So dito na ako kumuha ng tubig para ma-refresh ako dahil sobrang ubos na talaga yung tubig ko na iinumin.
Yun.
Eh malayo-layo pa ako, so kailangan nating mag-reserva ng tubig sa ating biyahe.
Oh, forty-three kilometers na tayo guys ha. forty-three kilometers. Sa palayan pa rin tayo. So, ang bilis. Nauna na si Pam. Kanina kasabay ko siya. Ngayon, nauna na siya. Hindi ko na nakakita. So, nag-break away na kanina. So, kondisyon na kondisyon siya. So, ayaw pa. Maganda yung position niya. Mamaya. Eh, tayo. Chill lang, may baon tayo. Buti lang may hydration kanina. Nakaano tayo ng tubig. Kung wala, kaya ubos ng tubig natin. Diba? Yun lang yun. Kaya, goods. Mamaya lang ulit. Alright. Go guys. fifty-one kilometer. Tinamaan ako ng pulikat.
Pulikat na ako. Kabilaan. Hindi ko gusto. Pulikat na. Wala na.
So itong part na to is dito na ako tinamaan ng pulikat.
Problema kasi pag huminto ko, pulikat. Yari, init.
So ito yung pinaka-part ng siklista na mahirap makontrol.
So light na lang gearing.
So kailangan mo talagang labanan na itong pulikat na to.
Kaya
Ang problema sa pulikat ko is magkabila ang pulikat na tinamaan sa akin.
Ginaga ko na lang. Tara.
Kaya talagang sobrang sakit na. Eh hindi ka pwedeng huminto kasi pag huminto ka lalo maninigas yung muscles mo nun eh.
Tuloy-tuloy. Grabe. Dalawa. Dalawang pulikat kabilaan.
So kailangan ko siyang i-light gearing na lang.
Sakit.
So nag-light gear na lang ako, hinayaan ko na lang hanggang tuluyan siyang mawala.
Uy, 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 uy. Okay lang.
Eh so far, yung biyahe ko, eh, tuloy-tuloy pa rin naman, naka-light gear lang ako.
Okay ah. Okay, makulo. Pulikat na ako.
Nawala naman na siya. Pero kahit pa paano nagdudum pa rin yun. Eh medyo gumaan-gaan lang naman ang pakiramdam ko.
Three. Sige pa. Hindi na lang. thirty na lang tayo guys. three kilometers to. Yun. So guys, pinapakiramdam ako na ng pulikat ko. Delikado. Hindi ako humihinto eh. Kahit mabagal. Masakit. Ah, kabila pa man din. Pag huminto ko nangyari ka. Lalabas na yung daga. Ay, sakit-sakit nun. So, alalay lang tayo ngayon. Hanggang mawala-wala.
So ito yung sixty-five kilometer na to is wala ka na talagang makakasama dito ng siklista.
Okay guys, so sixty-five kilometer na tayo.
Kasi naghiwalay-hiwalay na dito sa part na to eh.
So, dito to eh.
Eh, mga, eh, siguro mga distance is nasa around five kilometer, uh, three kilometers, o ten kilometers.
Dito na yung part na wala nang hiwalay-walay na kayo. Hiwalay siklista. So, kanya-kanya na talaga dito.
Ganun na yung mga distansya namin.
Ito talaga.
Eh, syempre, mga pagod na rin sa sixty-five kilometer na tuloy-tuloy pa rin ng padyak.
Kat na, isa na ako doon. Medyo nawala-wala ng konti. Pero nandito pa rin nararamdaman ko.
At ayun, wala akong nakikita talaga.
Kaya kung buhay ito eh.
Pero yun, nakikiramdam pa rin ako sa pulikat nito.
Mahirap na.
At may ilang part pa rin talaga dito kahit maaraw is talagang puro baha pa rin.
Pag bumelo tayo, yari. Diba? Mayaman na. Okay lang. Okay lang.
Alright guys, sixty-six kilometer na tayo. Pahinga muna ako. Wala naman yung pulikat ah. Baka ma mabangk ako. Mabongk. Harap na. Kaya mo tayo. Kaya ang sipa, mga una na. So, pina una ko na rin. So, pulikat ako. Kaya muna. Ah, at nakakain tayo. Grabe naman yung pulikat. Solid, di ba? Ang ganda. Hindi na itsura. Tagputi. Dungis-dungis. So, malapit na tayo. twenty kilometer na lang. Tapos na to. Kaya taga-taga niyang hiwalay-walay lahat ng mga siklista. So yun. Padyak ulit tayo. Kaunti lang. Tapos ka, larga ulit.
So yun guys, nine kilometers na lang ako dito. Pero hindi ko na nasiship yung F D ko. Ay nako, malas. Pero at least malapit na tayo. Malapit na malapit na. Right, mamaya na lang. Right, five kilometers to go. Ayan na. Grabe. Laspag na laspag na ako ah. Iba na, iba na tunog ng bike ko. May mga tumutunog na. Wala man saan yun. Okay, thank you. Oh. Ito yung ah, ito yung ending daw. Ahon. Ganda. Wow. Okay, malapit na tayo. Off-road ulit. Ano tayo talaga. Ay, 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 ay. Lapit na. Ito na. Finish line na. Kanan. Dito. Finish line. Ay, thank you, sir. Woo!
Calling the attention of uh, riders with race number seven four zero and seven four nine.
Woo!
seven four zero at seven four nine. Padyak ni Juan, congratulations.
Thanks, bro.
Calling in the attention of seven four zero and seven four nine. Please approach the timing area dito lang sa finish line. Wala ninyo. Once again, number seven forty and seven four nine.
Ah! Ah! Ang galing mo, sakas.
Second place.
Lapit lang po kayo dito sa finish line or
Galing!
Pero pulikat finish!
sa timing area. Sa kulay blue na tent, may nakasulat malasakit para sa Novo Ecijano.
Pulikat din ako. Congrats. Galing. Ano muna tayo? Silong muna tayo.
Uh, wala pa po yung pangalan nyo at saka official
Saan ka nakapark?
Sa Black Mamba.
time. Para po makuha yung official time ninyo, lapit lang po kayo dito.
Okay, punta ako. Hey!
That's seven four zero and seven four nine.
Congrats, brother. Yeah.
Thank you, salamat.
Yeah.
Congrats.
At least the weather is good today.
Right, right.
Yeah.
Okay, let's take a photograph, everyone.
Alright.
Okay, so uh, another update, yung walang race number na nag-cross ng
So this is what they call gravel.
Gravel.
Gravel
finish line.
But gravel.
lady, gravel dragon, gravel.
I think there are some who crossed the finish line without the race number. Lapit lang po kayo dito sa finish sa gantry or sa
One, two, three.
Yeah. Nice meeting, bro.
starting line para makuha po yung oras nyo, yung official time. Salamat po, salamat.
Finish strong. Hey everyone, so right now we just finished the unrestricted Nueva Ecija gravel race by Attack Lifestyle. And we have here all of the Trek bikes, so Trek Checkpoint. Then we have here another Trek Domane. Yeah, malakas talaga pagka naka-trek, no? <laughs> Thank you, Dance, for Scratch Labs.
Sabihin mo na yung ano.
It was really nice having it. Talagang sulit, hindi ko nga maubos yung isang bar dun sa ano.
Sarap nga, sarap po.
Oh, masarap siya. And it's made out of different kinds of rice. Nagbasa pa ako habang nagre-race, ha. May brown rice, may wild rice, may white rice rin.
Okay, thank, thank you, sir.
So, nakakatuwa. Pinulikat ako today dun sa finish line. So, everyone was like taking it like in social media or something. And nakakahiya, pero at the same time, at least nakatapos tayo strong.
Mamaya pa yun, oh. Mamaya pa yun, two twenty yun eh. So, yan, ito.
Alright,
Ito na ang itsura ng bike namin.
Yes.
Aberya.
Actually, we have ten items.
Parang hindi na kulay puti. Talaga hindi na kulay puti.
Birthday ni Hey.
Kasi kulay chocolate brown na siya.
And again, I encourage you to follow our page,
Kaya ito kay Pam. Parang kaya lilinisan to. Parang hirap linisan.
Fit Barkada.
<laughs> Alright, so yun.
Nahiyain ako sa camera.
Hi, I'm Pam Perfecto, the art of perfecting. I do like cycling content in my blogs. <laughs>
Awesome. Yes.
Yeah, cycling content. She also hosts events, cycling events. Yeah, and they brought bladders, all of them, yeah. Yun.
Okay.
Hydro bag.
Okay lang, interesting question lang. Anong brand ng mga bladder or bag?
Ah, Decathlon. Bagong-bago lang.
Decathlon, yes.
So dito na natapos ang aming race dito sa gravel sa Nueva Ecija, sa unrestricted na to. At sobrang na-enjoy rin na talaga namin yung race. At congratulations nga pala kay Pam dahil naging second place siya sa women's category at talagang pinaghandaan niya talaga to. Uh, hindi rin niya in-expect na makaka-second place siya. Pero I'm so proud of you. At congratulations nga rin pala sa lahat ng mga sumali dito sa race na to. At ayun, natapos natin. At sa congratulations din sa syempre sa mga hindi nakatapos. Kasi syempre nagawa nyo naman yung mga best nyo at natuloy pa rin. At thankful din ako at uh, ayun, safe naman ako nakarating ng maayos na maayos sa race na to na eighty kilometers. So babalikan natin tong unrestricted na to. Papasukin na natin yung two twenty. So paghahanda ko na yung two twenty na to. So yun lang. Thank you for watching. Subscribe and like. Peace out. Alright.